Magandang tanghali mga guys, ito pala si Tabak Farmer. Yan, ito yung ating uh, bagong project ngayon. Fencing. Dito sa Baguio City. Yan. <clears throat> At ito po yung ating mga equipment. Yan. Ah, isang uh, P C fifty na backhoe. At ito yung ating uh, natapos ng bakod sa C H B piling. Yan. At ka ito pang uh, uh, column hindi pa natapos. one, two, three, four, five na column. Tapos ito bali pito na uh, column din bago pagkatapos ng piling ng C H B. Ito na mga idol, complete na tayo sa mga gamit. <clears throat> At ito yung ating uh, one bagger. Yan. Ito na ang ating uh, backhoe na P C fifty-six Komatsu. At ito yung ating uh, dump truck at cargo crane. Yan. Cargo crane shipment. Yan. At meron pa tayong isang crosswind. Yan mga idol, at abangan nyo po ang pag ating mga project <clears throat> pag na matatapos, at araw-araw ko itong iba-vlog. Yan. Parang parating ang ulan. Delikado ang mga magrarally bukas pagka lumalakas ang ulan. <clears throat> Shout out to Ma'am Jo Fernandez from Tabak Farmer. Bye.